Niyo po kami ngayon mga katuwang. Update namin kayo kay Tatay Badong doon sa pinagagawa nating bahay para sa kanya. Napakalayo lang na lugar na to mga katuwang. Walang biyahe rito eh. Yung mga tiga rito nagre-rent ng habal-habal. Yung mga single motor, napakamahal para lang makarating sa bayan. Then doon sa bayan, meron namang biyahe na para makarating naman sa Daet. Yung papunta mo pa lang at balikan, gagastos ka ng mahigit 300 pesos, mga katuwang. Kaya pakalayo, mahirap sa mga tiga rito. Dito na tayo sa poblasyon ng barangay na to. Ayun, sisilip na natin yung bahay ni Tatay Badong. Yun. Tingnan natin kung may gumagawa. Ayun. Parang walang gumagawa. Oh, wala nga. Dati pa rin, oh. Mga katuwang. Kaya nangyari doon sa mga karpintero po natin. 3 araw. Buhat nang tayo huling pumunta rito, walang nabago.
Kuya, palit na lang tayo ng ano, karpintero.
Gahanap tayo, Papa P, ano? Gahanap tayo kasi kawawa si Tatay Badong doon sa bundok eh. Ngayon araw-araw na yung ulan, lalo sa gabi, no? Tingnan natin kung paano ito. Dito sa lugar na to, safe na siya rito eh, kumpara dun sa bundok.
Malalakas ang pang-ulan.
Puntahan kaya muna natin, Papa P, sa bundok si Tatay Badong. Anong oras na ba? Ayun, alas ano, minus 20 para alas 11. Kaya pa?
Kaya pa?
Sigurado ka, kaya na tuhod mo ha.
Kaya pa?
Okay, tara. Puntahan natin dun sa bundok. Tatay Badong, mga katuwang. Dito tayo. Kausapin natin si Tatay Badong kung okay sa kanya. Lipatan na niya to. Kasi may flooring na. May bubong, may dingding na rin. Compare doon sa kalagayan niya. Doon sa bundok na trapal. Walang dingding, nasa duyan lang siya. So habang ginagawa itong bahay-bahay niyang to, eh andun na siya sa loob. Yan ang gawin natin mga katuwang. Sana pumayag si Tatay Badong para na rin po sa kanya, no? Komportable sa kanyang kalagayan. Sana pumayag. Oh, Tay!
Oh, kuya. Oh,
<laughs> Sakto! Papunta kami dun sa bundok. Ah?
pababa po ako dyan.
Bakit? Ano gagawin dito?
Titingnan ko po yung bahay kung may nagawa. Oh, no.
Naku, malungkot. Wala akong gumagawa, Tay Badong.
Eh, maulan po kasi ilang araw ng ulan dito.
Ha?
Ngayon lang nag-init-init.
Ngayon nga lang ano?
Oh, tatlong araw na.
3 days.
Oo.
Walang gumawa. Sana tapos na yun.
Opo.
Pupunta kayo doon.
Opo.
O tara, puntahan natin, Tay.
Eh, tingnan. Sabi ko, baka tapos na.
Wala kayong tsinelas, Tay Badong?
So, iniwan ko po doon. Baka maputol pa.
Kumusta yung ano? Grabe yung mga nagdaang araw, gabi, malalakas ang ulan. Kumusta kayo doon sa ano nyo, doon sa bundok?
Eh, medyo naampiyasan din po.
Ah, basa kayo.
Opo.
Basa kayo doon.
Basa po, medyo hindi naman gaanong nabasa.
Kasi may trapal naman.
Opo.
Pero yung tampiyas kasi walang dingding.
Opo. Naupo na lang ako pagka naampiyas.
Naupo.
Oo.
Naupo kayo doon sa ano, sa duyan.
Doon yan, opo. At atras dito. <laughs> Pag galing dito naman, atras naman ako doon.
Pag ang tampiyas nasa kaliwa, dito kayo sa may parting kanan.
<laughs> Oo. Opo.
Hirap ano. Ngayon, may suggestion ako sa iyo, Tay Badong. Kasi araw-araw ng maulan, lalo sa gabi, masyadong tawag dito, delikado sa inyo, lalo sa edad nyo, baka magkasakit kayo dyan sa bundok, malamig, no? Ano kaya kung okay sa inyo, lipatan nyo na to habang ginagawa.
Okay ba sa'yo, Tay?
Okay naman po, pwede yun.
Oh, lipatan nyo, total, may ano na naman na, may dingding na, may bubong na, merong flooring na, may sahig ng semento. Kumpara doon sa bahay-bahay nyo doon sa bundok, di hamak na mas safe kayo rito.
Opo.
Di ba, Tay?
Opo.
Di kayo mababasa dito. So habang nandyan kayo, kakausapin ko yung mga karpintero na gagawa. Habang nandyan kayo, eh di ginagawa na yung bahay nyo, no?
Opo, opo.
Okay ba sa inyo yon?
Okay po yun.
Okay sa inyo?
Hmm.
Okay. Sama mo yung dalawang alaga mong aso, si Brownie at si Whitey ba yun?
Opo.
O, isama mo doon. Kasi plano ko na pagawan yun pag may nagsobrang yero doon, pagawan ko sila ng tirahan doon sa ano, doon sa tabi ng bahay mo, yung dalawang yun na alaga mong aso, ano, napakabait.
Opo.
Pero hirap, sabi mo nga, hirap kang dalhin yun dyan.
Babalik.
Ayaw sa bayan, gusto ay sa bundok.
Opo. Babalik yun doon.
Ha?
Babalik at babalik yun po doon.
Nangyari na ba yan?
Hmm.
Dinadala mo dito sa poblasyon, bumabalik sa bundok?
Dati, nung nandun pa ako sa kabila, dalhin ko doon sa pinuntahan nyo doon.
Oo. Oo.
Balik balik siya doon sa ano, doon sa may sa unang pinuntahan nyo.
Bundok. Bumabalik. Oo, talaga.
Oo, yun sa may santol yung unang-una.
Mas masaya sila, nasanay sila sa bundok, yung dalawang alaga mong aso.
Ngayon, pwede naman yung pagka ano,
Okay. Ay kung itali natin para masanay, kadinahan,
ewan ko po, bakit <laughs> hindi marunong talian mga yun.
baka magwawala, ano, kawawa lang, ano, mamatay lang.
Magwala, baka mamaya mamatay lang. Oo.
Tara tay, punta natin doon Tay Badong yung ginagawang bahay. Tay Badong, pwede bang maghanap tayo ng ibang gagawa niyan?
Hmm.
Kasi may ginagawa yata yung karpintero natin dyan, eh, no?
Meron po.
Meron?
Meron po. Meron po, baka meron pong sa extra ng halimbawa kung.
Dito tayo sa nasabi ko, oh. Ito, may flooring naman na, no?
Opo. Mm.
May dingding naman na, may bubong na. So habang ginagawa yung lababo mo rito, di ba? May lababo akong binili dyan. Ano, tay?
Opo. Opo.
Diyan din yung lutuan mo, ano? Ito naman yung kubeta, yung comfort room mo, no?
Opo. Ganyan.
Di ba, tay? So habang ginagawa nila yan, andito ka na. So, sa gabi, yung mga binili kong plywood, ilagay mo dito pansamantala o parang pinto na rin, ano?
Opo.
Sa dito, ano po?
Opo.
Tapos, yung duyan mo, ikabit mo na lang dito. Kung saan dito pwede, ano?
Opo. Dito.
Mas safe ka rito compare doon sa bundok, doon sa kalagayan mo doon, ano po?
Opo.
So, anong plano mo? Payag ka ba doon sa suggestion ko?
Opo naman.
Para na rin sa kaligtasan mo, no? Baka magkasakit ka pa doon. Tatay Badong.
Medyo nga inuubo-ubo na ako.
Kaya nga. So, paano? Kailan ka lilipat dito?
Baka po sa Makalawa na lang po.
Linggo.
Oo, mga ganun po.
Okay.
Sa linggo.
Okay. So ito naman, may mga materyales na akong binili dito, pamintuan, bintana, may nabili na ako dyan na para dyan, semento tsaka ang tawag doon, unidoro, no?
Opo. Opo.
Pintuan, meron na dyan. Lababo, meron din akong binili dyan. Ito yung balik kusina mo, Tatay Badong. Tapos dito, yung papag mo.
O, dito na lang po dito.
Gagawa tayo ng papag dyan sa may lugar na ni Papa P. Papag dyan. Naalala ko, sa mga ganitong lugar, yung papag na kawayan, mas maganda yon. Ano?
Opo.
Mas mapresko. Papag na kawayan, yung gagawin natin dito sa kwarto mo, ano? Dito sa higaan mo tayo, ano?
Opo, wala na pong kwarto, wag na po.
Wala na, ito na.
Labag na lang po. Kasi,
Ito na yung higaan mo, ito na yung sala mo, yan yung, pero dito may ano, may kunting division naman dito para hindi naman naka-display yung toilet bowl.
oo. Mm. Opo, meron po ito. Oo, dito po, kuha po yan dito eh. Iyan nais ko. Pag ganun, ganun.
Yes, so tapos ito yung lutuan mo dito. Ano tay?
Oo.
Okay. So yun ang gagawin natin. So, Tay Badong, Sunday, lipatan nyo na.
Opo, opo, lilipatan ko na.
No? Lipatan nyo na ng Sunday. At least wala na kayo dun sa bundok. Pupunta-punta na lang kayo dun pagkabibisita kayo dun sa mga tanim-tanim nyo dun. Kasi pag di nyo binisita, eh, baka maunahan kayo dun.
Kaya nga yung dito ko, tinira nung isang araw, daming Jesus, hindi na, ninakaw na naman yung kanggusto.
Anong ginawa?
<laughs>
Yung mga kamote mo.
Opo.
Sila na ang nangamote.
Oo, pinagbubunot to.
So pagpunta mo doon, wala na.
Marami pa, hindi nila maubos-ubos eh.
Sa lawak ng taniman mo eh.
Opo.
Sa dami ng tanim mo, baka naman nagugutom lang, Tay Badong.
Diba, hindi na yun, baka ibibinta na yun, marami naman.
Hindi na for consumption, for commercial purposes na.
Opo. Baka,
Pambenta na, hindi na pangkain lang ng pamilya.
oh, pagkalahating sakong kamote,
Hindi mo ba ano yan? Hindi mo ba nire-reportan dito sa barangay, sa mga tanod rito, sa mga barangay pulis na ninanakaw ka mo yung mga tanim mo?
alam na po yan. Hindi na pa ako nag-, alam na nila yan na,
Pero may pinaghihinalaan ka ng gumagawa.
ay, pero, meron.
Pero huwag mo sabihin at masama yung magbentang tayo, no?
Opo, alam ko po.
Hindi pa naman tayo sigurado.
Oo, yeah. Kung hindi ko makita,
Yung mga hinala at duda, minsan kakamali tayo dyan eh, no?
oo, oo. Opo.
Okay, tay. So yun lang. Binisita namin dito kasi tinitingnan namin. Napaka lalakas ng mga ulan no nagdaang araw.
O, ilang araw, hindi tatlong araw, lakas talaga lang.
Oo. Ito naman kasing si Ate Luningning, mini-message ko, hindi nagre-reply. Kaya napilitan kaming pumunta rito. Napilitan na kaming pumunta rito. Bagamat alam mo itong lugar na ito, Tatay Badong, napakalayo.
Opo, malayo po talaga.
Pumunta ka rito, 500 pesos mo sa gasolina, eh. <laughs>
<laughs>
<laughs> Di ba? Di ba, Papa P?
Kulang pa.
Oo, kaya yung oras mo pa, yung panahon mo, halos naubos na. Tingnan mo, oh, alas 11 na. Umalis tayo sa pag alas 9 yata, no?
Kalahating araw ko na yan.
O, kalahating araw mo na nawala na, no?
Hmm.
So, yun. So, ganun na lamang, Tatay Badong. So, sa linggo, ano araw, umaga ba o hapon?
Siguro po, umaga, andito na po ako.
Umaga. Oo, nandito ka na. Okay, so tingnan namin, no? Baka mapasyalan ka rin namin dito ng linggo. Tatay Badong, napansin ko doon sa bahay na trapal, sa bundok, wala kang mga gamit.
Opo.
Tay, doon sa yung mga pangangailangan, no, bukod sa yung mga damit, nabanggit mo na, lilimang peraso kanyo yung damit mo, no?
Opo.
Wala kang pang pupunta ka sa bayan o yung mga ganong damit, wala.
Wala po.
Pantanim-tanim lang.
Oo, halos ubos na po sa tagal na panahon.
Ubos na, puro pantanim lang. Damit mo, puro pang bukid lang, pang bundok lang.
Opo.
Wala kayong damit na pang aba, pupunta kayo sa bayan, punta kayo sa health center, punta kayo sa munisipyo, o kung saan man dyan, di ba?
Wala po.
Wala kayo nun.
Opo. Wala po.
Wala kayo nun.
Halos luma na lahat.
Luma na lahat.
Opo.
Hayaan nyo tayo, Badong. Kapag ka sana eh swertihin tayo, no?
Opo.
Sana eh mabilhan namin kayo, madalhan namin kayo dito ng mga gamit nyo.
Sana po, opo.
Napansin ko, wala din kayong gamit sa kusina.
Opo, meron naman po ako doon isang kaldero. Oh, yun po, kaldero.
Isang kaldero.
Tapos, ang kawali, may dalawang pinggan.
May kawali. Okay. Yun lang.
Oh, yun po. Yun po.
Wala na.
Oh, yung kutsara po, meron din isang piraso.
Isang kutsarita. Okay. Yun lang gamit mo. Eh, wala kayong termos.
Ay, wala po.
Importante din sa mga nagkakaedad na tulad mo, Tatay Badong, may termos, laging may mainit na tubig, no? Pagka umaga, nagkakape ba kayo?
O, nagkakape naman po.
Ah, okay. Hindi naman kay high blood. Ay, very good. Kasi yung mga taong batak ang katawan sa pagtatanim, pag-akyat, panaog din sa bundok, no?
Pakiramdam ko lang.
Talagang, kumbaga, eh, ano yan eh, no? Maganda sa <laughs> kalusugan, di ba?
Opo.
Compare doon sa mga nakatira sa poblasyon sa bayan na walang mga exercise. Ano tayo ba dong? Tapos bukod doon, puro gulay pa sa bundok kinakain nyo.
Mm.
Kaya di kayo high blood, ano?
Opo.
Okay tayo. So, ngayon, sana Papa P, pagbalik natin may dala tayong gamit ni Tatay Badong dito. No?
Saan yung nakalagay yung mga binili kong materyales tay?
Nandun po ba?
Ha? Andun? Ah, titingnan natin mamaya.
Nandun sa
Sa may kina Ate Luningning?
Ito po yung plywood sa isang ginagawang bahay.
Ah, indiyan iniwan.
Yung simento nandoon.
Oo, yung lababo.
Nandun po sa kanila. So yun doon po sa papag, nandun na.
Oo. Okay, okay. So andyan kumpleto na yung mga huling materyales na binili ko po, andyan po sa kina Ate Luningning, ano?
Opo.
Okay.
Kuwan, meron pong konting ano,
So yung lababo, kailangan ng 4 na hollow blocks.
<laughs> mga kuwan po yan, mga 10.
<laughs> 10 halo.
Ah, oo.
Alam mo tayo ba doon, pakisabi doon sa karpintero na gagawa.
Oo.
Para sa 10 hollow blocks, kukuha pa ako sa dait ng <laughs> mas mahal pa yung bayad sa transportasyon kaysa doon sa hollow blocks.
Oo. Oo.
Siguro gawa na lang ng ano, yung kahoy, ano, palibutan.
Opo, ganun lang.
<laughs> Kaysa doon sa hollow blocks, pabira.
Inisip ko, pag nabulok ko, babagsak yun.
Ha? Oh, <laughs> hindi yung katulad ito mga kahoy na ito, di ba matitibay ito, mga kahoy bundok, matitibay yan.
<laughs> Oo. Oo. Opo naman.
O, ayan ang ilagay doon sa lababo.
Sa bagay, laki lang ano, malaki ang ilagay.
Ha? Oo. Hindi yung kukuha pa ako ng 4 na piraso, 5, 10 pirasong hollow block sa dait.
Mm.
Baka mas mahal pa yung transportasyon kaysa doon sa hollow blocks.
O, kamahal-mahal ng opo.
Ang bihira, ano?
Mga ganito na lang po tayo.
Ha?
Oo.
O, ganyan, oh, ilagay.
Mga ganito na lang po. Tapos ilulubog lang po.
Tama, tama.
Oo, oo.
Para medyo matibay po.
Sa kuwan, sa unan-un nga ng ano.
Oo, correct, tama. Oo.
Tapos ipapako siya.
Oo, yun. Yun.
O, di ganun na lang usapan natin tayo Badong, ha?
Matibay na po yun.
Opo, opo.
Kapag ka bumalik kami rito ng Sunday, nandito na kayo.
Andito na.
No? Okay.
Oh.
Mm.
Kuya, maraming salamat po sa inyo, sa Kuya Efren, at saka po si Ma'am, nakalimutan ko po yun.
Ma'am D, ayaw na magpakilala nung siyang tumutulong sa atin, tumutulong sa iyo, Tatay Badong.
Ma'am D po. Opo. Saka kay Sir Marshall po, maraming maraming salamat po.
Ayan, oh.
Sana lagi, lagi po kayong malusog, masigla.
Yung isang
Oh.
Yan yung lagi kong sinasabi tayo Badong. Yung mga taong tumutulong sa atin, di natin sila kilala, di natin sila kaano-ano, ni hindi natin sila kadugo, Tay Badong, no?
Opo.
Pero sila may pusong tawag dito, pagmamahal sa kapwa, no?
Opo.
Kaya ang may gaganti lang natin sa kanila, Tay Badong, pagdasal natin sila, bigyan pa sila ng maraming blessings.
Opo, ipagdasal sila.
At pinaka-importante doon, maayos ang kanilang kalusugan, no?
Opo, opo.
Buong pamilya nila. Para mas marami pa rin silang matulungan, bigyan sila ng maraming marami pang blessings, di ba, Tay Badong?
Opo, ayun. Opo, ganun nga po.
Mm. Ay, di ganun na lang, usapan natin, Tay Badong, ha?
Opo, opo.
Oo. So pumunta kayo rito, kaya namin kayo nasa lubong dyan.
Iniisip ko, eh, mag alas 11 na, napakainit. Iniisip ko, napakalayo nung pupuntahan namin sa bundok. Baka wala pati kami dalang, kalimot kami ni Papa P, nalimutan ni Papa P yung aming tubig. Kaya lang iniisip ko, walang mangyayari kung hindi ka namin pupunta sa bundok. Mabuti na lamang at papunta pala kayo dito, nakasalubong namin kayo Tay Badong, no?
Okay.
Ayun, so hindi na kami pumunta ng bundok. So sa Sunday, baka pumunta kami ulit dito at para makikita namin ang kalagayan dito. So yung trapal, di nyo na kukunin doon.
Hindi na po siguro lang muna yun doon.
Pahingahan niyo yung kapag ka nagtatanim. Yung duyan na lang para may higaan kayo rito, ano?
Yun po ang dalhin ko.
Tapos yung lutuan. Lutuan ninyo, ano po? Yung kaldero kawali ninyo, isang plato, dalawa ba yun?
Dalawa po.
Dalawang plato. Okay? Sige ha. Okay. Go-go na tayo. <sighs> Tanghali na, gutom na. Tara na, Papa P. Sana makasahod na tayo sa YouTube. Problema, di natin alam kung anong problema ni YouTube sa atin, no? Di tayo nakakasahod. Liit-liit na nga ng revenue natin. Parang ayaw pang ibigay sa atin. Grabe. Every 22nd of the month po yung sahod natin sa YouTube. Pero sa mga oras na to, mga katuwang, at 30 na, wala pa rin. Kaya wala kami ngayong sahod. Sa isang small YouTuber, mga katuwang, napaka-importante nung hindi ka umaasa sa sahod mo sa YouTube. Kasi kung aasahan mo, magugutom ang pamilya mo, mga katuwang. Importante may trabaho ka. Sideline mo lang yung pagiging YouTuber mo, mga katuwang eh. Kaya ang ginagawa namin dito ng Kaagapay na Mark and JM, Papa P, may kanya-kanya po kaming hanap buhay kahit paano. Pagkabakante po yung oras namin, tsaka po kami lumalakad para sa aming mga tinutulungan sa mga beneficiaries.